Magluto tayo ng sinabawang shell. Sarap nito! Naggayat na ako ng sibuyas, bawang at luya. Painitin ang kawali. Igisa ang sibuyas, bawang at luya. Pinagsabay-sabay ko na. Ilagay ang shell at hayaang magisa ng kaunting oras. Dagdagan natin ng tubig. Timplahan ng mga pampalasa, paminta at seasoning. Hayaang kumulo, hindi yung ulo ah. Ilagay na ang gulay na pinitas sa tanim ng kapitbahay. Hayaang maluto ang gulay. Luto na!
Wow!